Isa sa mga pinakagustong gawin ng mga celebrity sa araw ng kanilang kasal ay ang gawing backdrop ang dagat at ang paglubog ng araw. Narito ang pinakamagandang sunset beach weddings ng mga Pinoy celebrity couples. The Philippine Showbiz List presents Top 12 Most Beautiful Sunset Beach Weddings in Showbiz. John Estrada and Priscilla Meirelles. Sa isang kamangamanghang paglubog ng araw sa magandang baybayin ng Thunderbird Poro Point Resort sa San Fernando, La Union noong February 26, 2011, nasaksihan ang kwento ng dreamy sunset wedding nina Priscilla Meirelles at John Estrada. Sa araw na yon, ang Brazilian beauty queen ay lumitaw na parang isang prinsesa sa kanyang bridal gown na nilikha ni Randy Ortiz. Ang kanyang kagandahan ay naglalaro sa ilalim ng liwanag ng araw na tila isang anghel na bumaba mula sa langit upang magbigay ng karagdagang kagandahan sa mundo ni John. Bangs Garcia and Lloydie Birchmore. Sa Asia Premier Suite sa Boracay sa ilalim ng sunset sa malapainting na kalangitan, nagpalitan ng matamis na I do's sina Bangs Garcia at Lloydie Birchmore noong January 2017. Ramdam ang pagmamahal sa bawat isa. Katunayan, ang naturang beach wedding ay ikatlong pagkakataon ng pagharap nila sa altar. Si Bangs ay nagmisulang isang diyosa na nakasuot ng isang intricately designed lace serpentine bridal gown na tila ba gawa ng mga alitaptap sa kalangitan. Samantala, ang kanyang groom na si Lloydie ay nagningning sa kanyang brown suit, tila ba isang modernong prinsipe galing sa pahina ng isang fairy tale book. Habang lumalakad patungo sa altar, pinaulanan sila ng mga bulaklak mula sa kanilang mga kaibigan at pamilya. Bianca Gonzalez and JC Intal. Sa pagitan ng magagandang tanawin ng isla at ang kahanga-hangang sunset ng El Nido Resorts sa Lagin Island, Palawan, nilikha nina JC Intal at Bianca Gonzalez ang isang kwento ng pag-ibig na puno ng pangarap sa palitan nila ng pangako noong December 4, 2014. Ang kalikasan ay nagbigay ng natural na backdrop na nagpatindi pa sa romansa ng kanilang pag-iisang dibdib. Sa harap ng kanilang 35 na pinakamalapit na mga kaibigan at pamilya, binigyan nina JC at Bianca ng bagong kahulugan ang konsepto ng simpleng kasal. Ang kanilang sunset wedding ay hindi lamang isang simpleng pagdiriwang ng pag-ibig, kundi isang kapanapanabik na kabanata sa kanilang kwento ng pagmamahalan na puno ng pangarap at kasiyahan. Drew Arellano and Iya Villania. Sa Kawayan Cove sa Nasugbu, Batangas noong May 9, 2004, naganap ang kasal nina Drew at Iya kung saan ang dagat at ang mga alon ay nagbigay buhay sa kanilang pangarap. Ngunit higit sa lahat, ang sunset ay nagdulot ng kakaibang romantikong kahulugan sa kanilang pag-iisang dibdib. Ang pagpili na gawin ito sa isang bangin ay hindi lamang nagbibigay daan sa isang maalamat na backdrop para sa kanilang seremonya, ngunit ito rin ay isang simbolo ng malalim na pananampalataya nila sa isa't isa. Si Iya ay naglakad sa dulo ng bangin na tila isang anghel na bumababa mula sa kalangitan. Ang kanyang Pepsi Herrera wedding gown na may floral appliques ay nagbigay diin sa kanyang kahalagahan bilang isang diyosa sa araw na iyon.
Rachelle Ann Go and Martin Spies. Sa magandang isla, sa ihip ng hanging dagat at sa paglubog ng araw, naganap ang nakakaantig na kasal na Rachelle Ann Go at Martin Spies noong April 18, 2018 sa Shangri-La's Boracay Resort and Spa. Sa kabila ng puting buhangin at salamin ng dagat, para bang may himala sa pagtatagpo ng dalawang pusong nagmamahalan. Si Rachel na mistulang isang prinsesa sa kanyang kagandahan ay naglakad patungo sa altar sa kanyang pinakamapaghimalang wedding gown na gawa mismo ng kanyang kapatid na si Osgo. Ang bawat hakbang niya ay tila musika sa pandinig ng mga naroroon. Samantalang si Martin na nag-aabang sa dulo ng altar ay hindi mapigil ang pagtibok ng puso sa kakaibang saya. Sa harap ng kanilang mga minamahal at sa liwanag ng paglubog ng araw, nagpahayag sila ng pangako sa isa't isa. Ang kanilang wedding kiss ay tila isang eksena mula sa isang romantic film. Hindi lamang ang kasal ang nagdulot ng kaligayahan sa araw na yon, kundi pati na rin ang mga kaibigan at kapamilyang nagbahagi ng kanilang suporta. Iza Calzado and Ben Wintle. Noong December 19, 2018 ay kinasal sina Iza Calzado at Ben Wintle. Ang simula ng kanilang walang katulad na pag-iibigan ay itinadhana sa isang dreamy sunset wedding sa Club Paradise sa Coron, Palawan. Ang Club Paradise na kilala sa natural na ganda at malasakit sa kalikasan ay nagsilbing perpektong backdrop para sa kanilang mga pusong nagmamahalan. Sa paglubog ng araw, ang silong ng palma at ang lambot ng buhangin ay nagdala ng romantikong hangin na bumalot sa buong lugar. Ngunit higit pa sa mga tanawin ay ang mag-asawa na naglalaro sa ilalim ng mga ngiti at yakap ng pagmamahal. Si Iza, isang tunay na diyosa sa kanyang Rajo Laurel Lacy Boho-inspired bridal gown, nagningning sa kanyang kagandahan na tila galing mismo sa puso ng kalikasan. Ipinagmalaki niya ang kanyang gown na gawa mula sa eksklusibong telang handog ng French Maison Sophie Hallette na nagbigay ng karagdagang kinang sa kanyang pagmamahal at pagiging espesyal sa araw na yon. Hindi rin nagpahuli si Ben na tila lumabas mula sa mga pahina ng romance novel. Glaiza De Castro and David Rainey. Si Glaiza at ang Irish businessman na si David ay nagpakita ng kanilang wagas na pagmamahalan sa isa't isa sa pangalawang pagkakataon sa altar. Sa idyllic na baybayin ng Zambales, sa ilalim ng gintong liwanag ng araw na paakyat sa kalangitan, isang romantikong seremonya ng kasal ang naganap na puno ng kagalakan at pag-asa para sa bagong yugto ng kanilang buhay. Sa kaakit-akit na white Filipiniana wedding dress, si Glaiza ay naglakad patungo sa altar, puno ng pagmamahal at pag-asa sa kanyang mga mata. Habang si David, mistulang isang prinsipe mula sa isang fairy tale, ay nag-aabang sa harap, nag-aalay ng kanyang pagmamahal at pangako sa kanyang babaeng minamahal. Ang paglubog ng araw sa kanilang beach wedding ay isang simbolo ng pagtatapos ng isang magandang araw at simula ng isang mas masayang bukas para sa dalawang pusong pinag-isa ng pag-ibig.
Angelica Panganiban and Greg Homan. Muling nagbukas ang pahina ng pagmamahalan nina Angelica at Greg noong April 20, 2024. Sa isang masayang okasyon sa isla ng Siargao, itinanghal ang isang sunset wedding na puno ng pag-ibig, saya at bagong simula para sa kanilang dalawa. Star-studded ang beach wedding na dinaluhan ng ilang celebrities at mga kamag-anak ng couple. Para sa pre-wedding welcome dinner, ang mga stylist ay pumili ng eksklusibong 2023 Rosa Clara Couture Collection look para kay Angelica. At para sa kanyang first look, si Angelica ay nakasuot ng isa pang Rosa Clara ensemble. Laureen Uy and Miggy Cruz. Pinasiklab nina Laureen at Miggy ang kanilang pagmamahalan sa isang kamanghamanghang kasal sa Club Paradise sa Coron, Palawan. Hindi lamang ang lugar ang nagbigay buhay sa kanilang pangarap na pag-iisang dibdib, kundi pati na rin ang kahanga-hangang paglubog ng araw na naging saksi sa kanilang unang hakbang bilang mag-asawa. Ang welcome dinner ay nagdala sa lahat sa isang mahiwagang pook kung saan nagsama-sama ang kanilang pinakamamahal na mga kaibigan at pamilya. Para sa pagtitipon na yon, nagsuot si Laureen ng custom na damit ni Rajo Laurel. Ang kalangitan ay tila nagbigay naman ng espesyal na kahulugan sa pagbaba ng araw upang magsilbing isang romantisadong backdrop sa kanilang mga larawan. Ang bawat sandali ay parang ginto at ang bawat tingin ay puno ng pag-ibig at pangako. Zeus Collins and Pauline Redondo. Noong December 9, 2023 ay ikinasal sina Zeus at Pauline sa napakagandang beach sa San Antonio, Zambales. Nagsuot si Zeus ng black and white tuxedo na pinaresa niya ng black trousers na may silver bow necktie. Samantala, nagningning naman ang ganda ni Pauline sa kanyang embellished sheer bodice na may kasamang shimmering ball skirt at updo hairstyle. Dinaluhan ang kanilang Sunset Beach wedding ng mga kasamahan nila sa It's Showtime at sa Showbiz. Jericho Rosales and Kim Jones. Ang dreamy sunset wedding ni Jericho at Kim na may malaperlas na ganda at malambot na buhangin sa pambihirang lugar ng Shangri-La's Boracay Resort and Spa ay naganap alas 4 ng hapon noong May 1, 2014. Ang dalawang puso ay nagkaisa sa isang pangako ng walang hanggang pagmamahalan. Ang imbitasyon sa kasal ay nagpahiwatig ng isang beach and surfing na tema, malinaw dahil ang mag-asawa, lalo na si Jericho, ay nasa water sports. Isa itong pagpapahayag ng pagmamahal nila sa water activities at paghahangad na makasama ang kanilang mga mahal sa buhay sa isang kapanapanabik na pagkikidigma sa karagatan ng pag-ibig. Colleen Garcia and Billy Crawford. Sa isang napakagandang beach sa Balesin Island, isang romantikong kwento ng pag-ibig ang ibinahagi nina Colleen Garcia at Billy Crawford sa kanilang dreamy sunset beach wedding noong April 20, 2018. Ang paglubog ng araw ay sumasagisag ng pagtatapos ng isang yugto at ang pagsikat nito ay nangangahulugang isang bagong umpisa. Ito ay tugma sa kanilang pag-ibig na patuloy na sisiklab at tatagal sa bawat araw.
Ang paglakad ni Coleen sa aisle na nakasuot ng elegante at kahanga-hangang gown mula sa kilalang Israeli designer na si Galia Lahav ay tila isang eksena sa isang fairy tale, habang si Billy, ang lalaking kanyang pinapangarap, ay nag-aabang sa dulo na puno ng pagmamahal at pag-asa para sa kanilang kinabukasan.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!